Tatawid na naman tayo mga idol. Ah! Ito ang problema natin. Tatawid tayo. Ay, sisilip tayo sa taas. May mga namimingwit oh. May mga namimingwit. Ayun na yung bangka na sasakyan nila. Sasakay sila ng bangka. Diba? Ah! <laughs> Bisik na bisik ni Bibi yung ano pagtawid. Di ba, Bibi? Bisik na bisik yung pagtawid. <laughs> Sanay. Ano mga idol, kaya niya yan ah. Tingnan mo naman. <laughs> Bisik na bisik yung pagtawid. Iba talaga pag nakatira ka sa ganito. <laughs> Yung iba takot na takot dyan, pero tingnan mo yung bata. <laughs> Di ba? Bisik na bisik. <laughs> Tayo, bisik lang din. Pero basa na tayo guys. <laughs> Basa na tayo guys. Yan. Basa na tayo. Kaya mga sumasakay ng bangka. Kain ng bangka. Hindi. Gagala lang. Nag-aambo na oh. So, pangalawang balik ko na to ang mga idol no. Ay!
Baka may nalaglag na gold dito. Makapulo tayo kahit ano lang. Ah, isang gramo. Charot. <laughs> Mga buhay na bato. Buhay na bato. Itong bato na to, ibang klase naman siya. Kusa siyang nadudurog, di ba? Sa ano to siya? Sa sa init, di ba? Ayan oh. You see? Bato yan eh. Pero nadudurog siya. Kusa siyang nadudurog. Ito yun oh. Oh. Ang bato na to. Something like parang carbon. Hindi naman siya carbon. Ayan oh. So, ayan oh. Mm. Maraming bato dito na ito, nadudurog. Ah, see? Mm. Pero yung iba dyan, ano talaga siya, kusang nadudurog siya. Sa ano siguro to, sa sa sobrang init, di ba? Kaya siya nalusaw. Oh, nalusaw, nadurog. Kala mo giniling. Dami yan. Ito parang uh, ano lang din siya. Para siyang ano ng uh, kahoy. Para siyang wood clay, pero yan, nadudurog siya. Pero bato yan. Ano to, bato na patay. Yan. Diba? Daming ano. Ang daming graba. Hmm? So iaanod yan papunta dun lahat sa baba. So ilang tonelada to. You see? Ganan ka ano siya. Ayan yung ano. Ito yung uh, bagong Wawa Dam. Bakit kasi tinatawag na ano to? Dapat tatawagin to ano eh. Uh, Philippines Dam, hindi yung pangalan ng uh, kontraktor, di ba? Bansa natin to eh. Dapat ipangalan is yung ano, yung bansa natin.
Philippine Dam. Hindi siya ano. Ah, sisilipin lang natin. So ano to? Ba't nilagyan nila ng ano? Ang bakod. Ibig sabihin yung area na to is private property na. Diba? Kasi nakabakod na siya eh. Ayun, dati wala yan eh. So ngayon tinubuan na rin siya ng mga ano, ng mga kahoy o damo. Ayan. So sisilipin lang natin talaga yung ano, kung anong hitsura. Diba? So marami nga pala dito guys ang ano, namimingwit. Diba? Kaya pala sabi nung bangkiro, yung nag-operate sa bangka, kung mamingwit daw ako. So siguro maraming isda dito, tilapia. Tingnan natin kung ano, kung marami na silang huli. Diba? Kung marami na silang huli. May mga namimingwit. Isa parang naka-uniform pa. Marami na kayong huli, be? Nakakuha na kayo? Wala pa? Marami din tilapia dito? Ah, marami din palang namimingwit dito. Ayun, may mga namimingwit mga idol. So sila kakaumpisa lang. Ayan. Yun pa ito. Si, ano to, Gardo Versosa. Haba na. So putulin natin mga idol hanggang dito lang. Uh, another ano na naman tayo.